Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Joey na muling nag-aanyaya sa inyong samahan akong magnilay sa salita ng Diyos. Tara na sa landas ng pag-asa. Mga kaibigan, na ating pong ebanghelyo sa araw na ito ay hango sa Aklat ni San Lucas, Kabanata labing isa, talata apatnapu't dalawa hanggang apatnapu't anim. Dito po ay pinagpapatuloy na ni Jesus ang pagpapamuka sa mga Pariseo, sa mga dalubhasa sa kautusan, ang isang napakahalagang bagay. Kasi kung babalikan natin yung mga naunang talata dito, pinuna ng mga uh, Pariseo yung mga uh, alagad ni Jesus at sinabing uh, sila ay hindi naghuhugas ng kamay, yung mga ano, no? Uh, mga bagay na mahalaga kasi uh, ito'y kumbaga rules, kautusan, kaugalian, tradisyon na inoobserbahan at inaasahang sundin. Pero nagulat sila dahil lang mas ipinamukha sa kanila ng Panginoong Hesus ay yung bagay na mas makabuluhan at mas may katuturan pagdating sa kung ano nga ba ang mas tama at alin ang mukha lang tama. Pansinin po ninyo, alam niyo yung salitang huwad at saka huwaran? Di ba ang ibig sabihin ng huwad? Fake. Nagpapanggap. Impostor. Nagmamaskara. Ang pinapakita lang sa'yo ay yung panlabas. Samantalang yung huwaran, mabuting halimbawa, modelo, uh, good example na dapat nating sundan at uh, tularan. Kung papansinin natin, sino yung mga pinatamaan o medyo naalipusta ng mga pananalita ni Jesus? Ito yung mga Pariseo, mga uh, guro ng kautusan at mga dalubhasa. Anong ibig sabihin? Sila dapat yung mas nakakaalam ng anong tama at sila dapat ang mabuting halimbawa. Sila dapat ang huwaran. Subalit, ang sinabi ng Panginoon, hindi kasing halaga ng panlabas na mga bagay na pinupunan natin ang tunay na kalooban.
Kasi kapag panlabas ka lang, pero iba yung nasa loob mo. Katulad nitong halimbawa, nagbibigay ng ikapu o ng tithes. Diba? Tapos talagang gusto laging bida, nasa mga pangunahing upuan sa mga sinagoga, tinitingala ng mga tao. At hinahangaan at sinusundan. Subalit, ang pinapakita lang nila ay puro panlabas. Pero sa panloob, kasalanan, o marami silang mga pinagagawa at mga ipinatutupad na mga utos, pero sila ni hindi man lang nila ito kayang gawin. Kaya nga sabi ng Panginoong Hesus, uh, sa aba ninyo, uh, sa, sa English, di ba, yung woe to you, Pharisees, uh, teachers of the law, o kayong mga experts, mga dalubhasa sa kautusan. Sapagkat ang pinapakita nyo lang ay panlabas. Kung ano-anong mga ipinapatong ninyo sa balikat ng mga tao, subalit kayo ni hindi nyo man lang mahipo ng isa sa inyong mga daliri itong mga mahihirap na gawain ito. Ibig sabihin, hindi kayo mabuting huwaran. At kung di kayo mabuting huwaran at puro panlabas lang ang ipinapakita nyo, kayo ay huwad. Fake. Maskara lang ang pinapakita. Alam nyo kasi maraming bagay tayong pwedeng tignan. Halimbawa, sa batas o pag gumagawa ng batas, uh, merong mga tradisyon yan at mga kailangang sundang porma ng uh, mga bagay na inihahain. O, kapag ka hindi supisyente, hindi sapat o hindi tama yung porma, ay hindi yan papansinin para suriin. Kasi hindi nakapasa dun sa unang uh, criteria na dapat sufficient in form, tama ang forma. Pero sa totoo, sa batas yun. Kaya bago nila tignan ang nilalaman, ang content, yung substance o sustansya ng mga bagay na hinahain, kailangan tama munang sundan ang forma. Pero sa batas yun. Meron akong isang alam na sa school setting naman, isang estudyante nagsasubmit ng kunwari ng kanyang mga projects through Google Classroom. Na sa isang tingin, makikita mo may, may, parang may submission. Ibig sabihin, nakapag-comply. Akala siguro ng estudyante, hindi chinecheck ng teacher at hindi talagang niririkisa yung submission. Eh, nung buksan ng teacher, walang laman.
Kaya hindi binigyan ng grade. Nagreklamo siya sa magulang niya, magulang niya pumunta sa eskwela, nagalit sa teacher, pero nung ipinakita ng guro, <laughs> "Sir, ma'am, buksan po natin yung Google Classroom." At nang buksan, lo and behold, forma lang. Mukha lang may submission, pero wala talaga. Ngayong gabi ito, mapalad ako naka-attend sa isang talk tungkol sa Eucharist. At isang napakagandang bagay na nangyari sa diskusyon kasi merong mga tanong kami tungkol sa mga uh, nakasanayan, nakaugalian natin, tradisyon ng mga practices sa, sa misa. Pero alam nyo, yung magandang sinabi ng speaker, yung pare na nagbigay ng talk, ipinakita niya na uh, lalo na sa Vatican Two, mas nag-focus ang simbahan sa kung ano yung nasa puso, kung ano yung nasa loob, kaysa sa mahigpit at masusing pagsunod sa kung ano ang dapat gawin. Isang halimbawa, yung pagtanggap ng komunyon, di ba? Sabi nung isang nagtanong, bakit po pwede na ngayon sa kamay, samantalang dati, di ba? Kailangan naka ganito yung mga kamay, tapos eh, diretso sa dila, diretso sa bibig upang hindi madumihan ang katawan ni Kristo dahil yung mga kamay natin ay hindi ganun kalinis, di ba? Pero forma, di ba? At doon lumiwanag na hindi lang dito sa halimbawang ito, kundi sa napakaraming bagay pa na may kinalaman sa ating pananampalataya, sa mabuting gawa at sa mga aral ni Kristo. Higit na mahalaga kung anong tunay na nasa puso, kung nagkakaroon ba talaga tayo ng tunay na encounter sa Panginoon kapag tayo ay nagsisimba, kaysa sa ikaw ba ay nakakasunod sa obligasyon ng pagsisimba linggo-linggo. Maraming bagay na magandang pag-isipan, mga kapatid. Tunay na maganda yung ating mga tradisyon at mga panuntunan sa ating pananampalataya. Subalit, pinapaalala sa atin ng ating Panginoon sa mga sandaling ito, kung hindi rin lang tama sa iyong kalooban at sa iyong puso ang iyong ginagawa, kahit tama ang porma, wala rin itong kwenta. Sapagkat sa Panginoon, ang mas mahalaga ay ang sustansya, ang nilalaman ng ating puso at ng ating isip at hindi lamang ang nakikita sa panlabas. Mga kapatid, pag-isipan pa natin mabuti ito at tignan natin ang ating mga sariling gawain, sariling practices. Tayo ba ay tinatali ang ating sarili sa mga Panlabas na mga bagay-bagay? O tunay bang nasasapuso natin at naisasabuhay ang mga aral ng ating Panginoong Hesus? Kasi sa totoo lang, kapag ito ay nasa puso, makikita ito sa ating panlabas na pagkilos at paggalaw. Walang pagpapanggap, walang pagkukunwari, hindi huwad, kundi tunay na huwaran. Mga kaibigan, kung kayo po ay na-bless ng maikling pagninilay na ito, muli inaanyayahan namin kayo. Samahan niyo kaming maging boses ng pag-asa. Pag-usapan natin ang napakagagandang aral ng ating Panginoon at isabuhay natin. Nang sa ganon, maging mahusay ang ating pakikitungo sa bawat isa ng ating kapwa. Muli ako po si Joey at pagpalain nawa kayo ng ating Amang mapagmahal. God bless you.